Presents Kun Ako ang Pasultihon. Matag tawo ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press,
Dili tanan mugilak, bulawan.
Sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press,
Ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa.
Sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press.
Walay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik.
Kun Ako ang Pasultihon.
Recorded by Splander Gaming.
RMN.
Hi, hello, kumusta ka mo? Niyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ani ana sab kita ni itong naandang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kaigsuonan mo na importante ang atong pagabuhaton unas tanan, ang atong pagampo, panalangin ngadto sa labang makagagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag kanamo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa Sid Marketing, sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Sid Marketing, tatak magaling. Kini si Trifon Morales. Okay, kaigsuonan lang atong arong magtatampo, no? Ang atong suwat tampo, tampo karon pinada kini sa usa ka ha, babae nga nagpatago lang siya nga Marsing. Kini gibuhatan do sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsuonan ang atong sender si Marsing.
Kining daghang managsuon, nindot unta kaayo, pero aray mabati inig abot tas mga pag-umangkon, labi nagmaminyo na, mag-inilugay na mas kabilin sa apuhan. Mao ni among sitwasyon. Pero aro inyo kay masabtan ang akong sugilanon, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ko ay di na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik.
Ay, Marsing, ay naghanap-hanap sa iyo na.
<laughs>
Ay, mo pagumangko day.
Kinsa?
Ang imo pagumangko rin. Unsa ba ka?
Hala, kinsa ko pag kinsang pag-umangko na?
Ay, sos, gosa dito.
Ah, kada ako gawson ako be.
Gosa ko.
Uy, kinsa man ning mga bataa, uy.
Anak bitaw ko ni Noy Tinang, tiya, tiyo.
Unsay ngan?
Ako ba, anak ko ni Noy Tinang?
Tay patay patay karuhon ta ni bi anak ka ni Tinang unya nagmanoy ka?
Wa man ko magmanoy tiya, tiyo, si Gaoy tiya pa ya, uy. Wag yun na sa kailan ako.
Anak man kakas akong igsuon.
O lagi.
Pero kadiyo talaga day hang anong nagmanoy mga day dapat unta no? Angay unta no, tatay o papa ba? Mama baron o nanay baron pero ano man taong wa man ka tahod sa mong ginikanan taon.
Dili tiyo, oy, tiya. Ambot na akong ipasabot ba, ako anak ko ni Nonoy o Tinang. Imo man ka nang igsuon si Papa Nonoy.
Ay pastila. <laughs> Day day. Anak day ka ni Manoy Nonoy og ni Manang Tinang, ha?
Hala, anak di kang manoy nunoy.
Oo. Ako bitaw ang ilang ka na kinamagwangan tiya, tiyo.
Hala ka titay.
O tiya, tiyo. Ako bitaw ni si Titay.
Ay pastilan pagkadakuan na gud nimo inday oy. Hala no. Hala, katapusan na tong katong niadto ko sa inyo ha, katong namista mi pagkagamay pa nimo ato in town oy karon. Hala uy, bangag sa ilong naman ka pagkadako na nimo.
Ay, arang-arang kay nahinumdum na ka nako, tiya. Abi na ako, dili di ka kailan ako.
Ay dili oy, pag ingon nimo nga anak ka ni Manoy Nunoy, eh, nakakita dayon ko sa imong kilay nga murag kuan, <laughs> murag tres karakter. Mao nakaingon dayon ko nga ikaw gyud. Pastila nimong bataa ka. Uy, dali dali dali, dali suot na ri uy. Kinsa may kauban nimo?
Ako na tiya, tiyo.
Ah, dali, suot dali dali. Dong Tibor. Dong, ay naram ka diha uy.
Oh, nara ko Dili ka, ano,
Hala, uy, nagtukog nilakaw ka. Kanang palitan sa dito og snack si Tita Ibi. Pastilan pinangga ko taon kay ning bataa uy.
Ay, lala, sige, sige, padayon na diri. Gaung-ung na rin na mo na siya bangag sa gukoy. Padayon na.
Dali inday. Sige, sige, kaon na inday ha. Ayaw uwaw-uwaw ha. Kumusta naman dahil si papa nimo? Si mama nimo, kumusta man?
Na, si Papa tiya, tiyo. Muundang naman si ang trabaho.
Uy, ngano man?
Kay sugal atong na mild stroke siya ba? Naulian biya siya, tiya, tiyo. Ang wa ramada ang iyang memorya. Usahay mahinumdum, usahay pod malimot na. Ug sa suga pa, murag kapundiro na. Paong siga, murag natandog yung gamay ang iyang memory, tiyo, tiya. Pag-atake niya.
Hala, mao ba?
Wala kay tiya, tiyo. Limtano na kay papa, uy. Usahay good kanang mo ato mi sa bangko. Nya, musakay may elevator, mukalit lang siya kasuko.
Uy, ngano man?
Mangita siya sa ingig daanan. Kinsa kuno nagkuha nga elevator man tong among nahimtangan.
Hala no.
Magtuo man siya nga iya tong kwarto nga elevator man to.
Kaluoy sa taong manoy nunoy. Uy, nya si mama nimo kumusta man?
Si Mama sad, okay ra man noon. Nya hinay-hinay lang siyang kuan kanang panaod anang mga gagmayng kinason nga ipapilit bitaw sa figurine.
Ay, mao ba? Kaluoy pud taon no. Nya mao na lang inyong panginabuhi di ay.
Nagkatrabaho naman ko tiya, tiyo. Nakasud man ko sa call center. Mao nga, ako na nakinahinay ati Manila. Unya, si mama, akong tampaundangon aron maatiman si papa. Pero ingon man siya nga, sagdi na lang kuday, at least makatabang-tabang ko gamay sa atong panginahanglan dinis bay. Unya, dili man mabiyaan si papa nimo kay ni araman ko dinhi sa bay. Manay sulti ni mama, tiya, tiyo.
Oh, may kay wa sa niya pasagdis papa nimo no? Ay, nanas si Bor ay. Day na Bor. Dali inday, mga unta dali. Naluoy ko sa akong igsuon nga si Manoy Nonoy. Kini ako mga igsuon, nagtapok ni silang tanan dito sa among lugar gyud. Ako kay nalahi man ko, kay naglain naman kog puyo, na naman ko sa may syudad dapit. Unya to?
Gipari man ko ni mama ug papa, tiya, tiyo, kay mag-meeting ko mong managsuon. Upat man makabuok, unya namatay naman ang usa si tiya Guada, manang tulo na lang makabuok.
Unsa man kuno mitingan day?
Ambot lang tiya, tiyo, wa ko kay baw. Gisugo man ko pagpaanin nimo dinhi aron pahibawon mo. Kay sila dito, ang tulo nimo ka magsuon, nagmeeting naman sila. Ug mao nang gipaari ka kay mag-final meeting mo kanang kumpleto na mo.
Oh, mao ba? Unya kanus man ang meeting?
Recorded by Splander Gaming.
May plano di ay sila nga ilang ibaligya ang gamayng luna nga nahabilin sa among mga ginikanan. Unya to?
Muna'y sabutan ninyo, tiya, tiyo, kanang bahin sa yuta, para kuno magamit ninyo. Unya, ang usapod kuno karason nga mag-abot kuno mo tanan kay dana kunong reunion.
Ay, mao ba?
Ah, kininday murag nindot dan mina ko ninyo. Bakasyon lang sa taghapit dito. So mga tulok adlaw lang gud, okay na kina.
Ang dali asad anang tulo ka adlaw, tiyo, uy. Bisag usal ka semana gud kumpate na na.
Ay, naa masagod taon na trabaho sa tiyo ni mo day. Lisod mag mo absent na. Lain na ba na ilang trabahuan? No work, no pay. Maya na sila.
Ay, mausad no. Pero sige lang, tiya, tiyo. Ang importante nga naa mo dito para makapundok pud mo.
Ah, mausad. Nya kanus man gyud kuno ang meeting didto?
Karon Sabado, tiya, tiyo.
Ah, sige, sige, sige. Ako lang absinan lang. Ha, pagkadami lang na daan day Marsing. Eh, mga adto kita ng adlaw.
Lugar gyud mo, Marsing.
Ah, oo, Manoy oy. Mag-meeting man kuno. Mag-meeting man tang managsuon.
Oo, kay nakasabot man gud mi si Makoy nga kanang gamayng luna nila ni Papa ug Mama diha sa may karsada.
Para mabahin na tong totoo kay nangailangan lagi taon og kwartas Makoy. Unya, ako pod.
Oh, sige sige. Kamo agad lang ko ninyo. Nana magkahay buyer.
Nanay mitan-aw sing, unya mingon nga mobalik ra siya. Pero sige lang. Ug dili to mobalik, nami gyapon daghang mo tan-aw. Basig makauyon.
Nya pila man sa baligya ng tuana, Manoy?
Mao na atong mitingan ron ni Makoy. Kay tortuo man lagi ta. Karon abot ni Makoy. Unya samtang mag-meeting ta, na ako'y giandam nga gamay salo-salo nato. Agi ba pag abot nato pag-usab kay dugay-dugay na biya tang wa na ta magkaabot kitang totoo. Mao nga hikay ko gamay para nato.
Ah, mas maayo hinuon, Manoy. Wa pa mas Manoy Makoy nganong nalangay man.
Alas 5 pa man ko yung out sa trabahuan, pero ayan na ba na to siya? Mari na to siya.
Ah, oo, sige sige. Mutabang lang kog hikay. Ah, unsa man diay gipangluto ninyo, Manoy? Samtang nagpaabot mi nga maabot ang usa namo ka maguwang si Manoy Makoy, mitabang-tabang lang kog hikay para sa among salo-salo. Unya, Manang Tinang, unsa man ang giluto nimo nang?
Ay, da, pinubre lang gud nang hikay day. Muna'y gitawag og basoy.
Ah, mo ni basoy. Ikaw sa nas batchoy.
Da, dili na igdugo.
<laughs> Ay, mutabang ko manang be. Asa pa may lutuon diha?
Ay, ayaw na. Kami na'y bahala ani. Lingkod lang dito. Nung sabiya ka, oy. Bisita ka na mo. Mao nga kami na'y bahala ani.
Nay. <clears throat> So, sige pang hiap niya. Tulgod ka.
Katugon man noon ko eh. Asa?
Bantay ba?
Nga naman?
Pura lagi na siya guang kasoy atake, no? Ang uban, bisag mga tuoy pagkapin gikan sa pag-atake. Mura klaro agi atake. Ang uban, maglisod pagsulti. Unya ang uban, maglisod paglihok. Kaya naparalyze ang katungat lawas. Pero maano nimo? May kinulti sa.
Bitaw no?
Pa, na si Tio Makoy, naabot na.
Ay, nana ko no si Manoy Makoy. Ah, dali dong, ato atuon si Manoy Makoy.
Ata na.
Uy, kumusta naman ni igsuon akong hayahay pas mga pulis?
Ah, unsay hayahay ba oy, pataka man lang taong ka Manoy Makoy oy.
Ay, sus. Ay, nalang ninyo. Abi, magani na kung di na mo mapakita, gyud na mo din eh, kay maayo na inyong pagkabutang dito.
Ah, oy.
Dato na kay mo dito sa inyo.
Uy, unsa ko tay dato Manoy, pataka man lang kag tabi Manoy oy.
Ay, sus, sus, sus. Pastilan ba ninyo eh. Anak din ng mga taong muasenso na no. Di na mo paramdam sa mga kadugo.
Unya og pangutanon mo kumusta na, di mo angko nga perti na di lang datua.
Unsa ba to'y dato man oy? Uy, pataka man lang kag sulti. Og dato pa mi, di mi magtaksi paingon dinhi uy, mag-auto gyud mi. Pero unsaon wa man taon mi auto. Mas may manggani ka kay napa kay tricycle, kami wa gyud.
Liman ka, taksi sakyan pa doon din eh. Ano lang ta ninyo eh. Di gyud mo maduol oy. Di mo moduol.
Unsa man ning imo noy? Wa ko kasabot nimo gyud.
Ay, ay na lang, ay na lang. Okay ra. Eh,
<clears throat> Dali na mo, Marsing, Makoy. Mag-meeting na ta. Para iniguman sa tong hisgutanan, luto na tong sudan nga gipaluto sab nako. Aw, maandayo ta. Dali, dali, dali mga ni. Arita diri sa may sala. Isip ako'y karamagwa nga na itong managsuon. Unya, ang totoo naman lang ta kay wa naman ang usan nato kay igsuon.
eh,
So, ako mao'y mahog ini deciding officer. Okay, una sa tanan, gipatawag ko ning mitinga para masabutan nato ang bahin ning usa ka yuta nga sayang kaayo, wa matiman. Unya, mas may tingali nga ato na lang ning ibaligya.
eh.
Ug bahino nato kon pila ang halin. Aron sa ingon, mapusla nato.
Aw.
So, kamong duha, unsa man okay ra mo nga ato ning ibaligya kay pila na ka tuig wa man gud nato mapusli. Maayo taw giabangan pa na kay makadawat tag binuan.
Aw, sige sige. Ako okay ra ko anak manoy.
Ako di ko musugot.
Hmm? Ngano man, Makoy?
Anong musugot man ko nga pila ra may kitaon ug ibaligya na. Gamay ra gud na. Pila ra gud na ka square meter.
Ay, bisa gamay, mahalin man gihapon na.
Mahalin bitaw. Pero ta pila ra man lang ta na ha. Okay rin ninyo kay kutahan man mo. Bisag palitong pa nag 20 pesos, wala, wala ko'y mawa ninyo. Di na masakit para ninyo. Ako, akong pamilya, ibaw biyagin mo nga, nag-abang rami. Maayo mo kay naama mo ikaw galingon yung yuta og bay.
Nya sa may buti may pasabot anak manoy Makoy. Suluhon na lang nimo.
Dili sa na maayo, Makoy. Pilagutang pulos man pud ta nagkinahanglan og kuan kwarta kay pamilyado ta.
Eh,
Ha? So nagkinahanglan ta og kwarta. Dili man kay ikaw ray nagkalisod.
di ba? Di magud manoy, ang ako unta ba nga kung magilanay maganitag managsuon tang to, tanaw sa nato kinsay labing nagkinahanglan oy. Katong wa kayo magkinahanglan og kwarta, di lang mo unta mapila-pila na.
Time pa, time pa. Unsay buti pasabot nimo Manoy Makoy? Di ko nimo paapilos bahin? Kamo na lang dayon duha. Ay ngano nanawag pa man mo namo? Wa na lang unta mo musulti nga mauna. Kung gusto man dayon ninyo nga suluhon ra ninyo. Ay wa na lang unta ko ninyo sultihi. Nya karon ipahibaw man ko ninyo. Aw unsa gud di ay ni? Gusto ra di ay nimo nga kamo ray magbahin? Naunsa ka man sir ay paghinakog Manoy oy.
Eh,
Samot na lisod-lisuron kas imong panginabuhi ana.
ah, wa mo'y labot.
Oh, Manoy.
Recorded by Splander Gaming.
Oh, it's sa to murag dako ang ilang tingog ano ka. Meeting sila nya. Ang lalis man yun. Tuo nagpanglutahon ng mga kanaan. <laughs> Tuo. Ato na ko.
Ang nagadaot man gud nimo kay di ka maong mutan-aw sa sitwasyon. Angay unta nga mutan-aw mo sa among sitwasyon. Naglisod gud mi.
Unya, amo nilang saong naglisod mo ron.
Ay, matong inyong giingon nga kitang managsuon. Gamay naman lang ta, ha? Magtinabangay kita. Tabang din ang inyo nga. Tabang din inyong gihimo, ha?
<laughs> Ay, Makoy, Makoy, di mo na hustong imuha do.
Tabang magduot.
Kung gusto kang tabangan ka namo, dili ka mag-iningon ni ana. Dili mo na mao'y rason aron tabangan ka namo. Kung kinahanglan kag tabang, labaw na ko. Na-stroke ba ko? Daghan kay kong tambal nga gamitonon, gi-maintain, ikaw. Atake na ikaw.
Wa pa.
Oh, wa man di ay. Sa ato pa, mas okay lang ka kay nako. Ako gitake na ko. Kumain na lang gani kay wa ko ma-paralyze.
Eh,
Ang nadamage rin ako ang ako rong memory.
Eh, pero magkainumdum pa mga kamanoy.
Makahinumdum pa pero usahay malimot ko. Parehas karon oh. Nagunsa gani katutangan eh.
Meeting ta Manoy oy.
Nag-meeting? Ing ano man?
Ay, titay, day. Day titay.
Ay, tiya, tiya.
Nakatumar ni tambal sa papa nimo?
Oo, ganina. Pero dili man to sa iyang sakit sa iyang, ang iyang gitumar.
Oh, unsa ba tambalang giyang gitumar?
Si Rudan.
Unsa?
Yun na, ngano man mo? Kinsa man mo? Huh? Sa inyong tuyo, ha?
Day, Day titay.
Sa inyong tuyo na ko din eh?
Tiya, tiya.
Tawagas mama nimo bi. Patumaran ni tambal sa papa nimo. Sige na.
<clears throat> De, naon sa ito kanina, murag ang tagko yung tingog.
Da, Manoy Makoy oy. Unsa ba taon ng tawhana? May kalagot man tingin na siya daan ako.
<clears throat> Paruton ko ni daan kong mga kamot bigay. Bida. Ngano mo guro? Giyon sa ka?
Ay wa man gud. Nagsulti lag di maayo. Kay unsaon, may gawas man ang kinaiya nga kinaiyas pagkahakog.
Ha? Mao ba? Eh, na siya buti mo pasabot na.
Gusto niyang ibaligya ang bay. Unya, diday ko iapil niya sa bahin kay lagi wa ko ta magkinahanglag kwarta kay maayo kuno ang atong pagpuyo ba.
Ngano?
Hayahay kuno kay ang atong pagpuyo.
Ya, sa dunay hangin, pero way hangin lumot kayo.
O sa kay lami ikastorya.
<laughs>
Mo kay naglagot ko.
Nayabag siya.
Yabag siya. Saba diha ay suko din na siya. Wa ta magparamdam niya. Naunsa. So may kalibutan nato nga unsa sila diri. Busy na sa atong panginabuhi sad. Dapat unta mosulti sila kung sa problema nila. Di kay maghuwat sila nga mupaduol pa ta nila. Ay, pila naman tayo pagsulti uy, nagaunsa sila dinhi.
Ay, sus, unsa mga. Mao sa taglubi na. May butong dito. Nya maulit ta.
Nya si Manoy Nunoy.
Ay, <laughs> makulutahan ko na sila.
Ay, yung kulutahon man nimo uy.
Sagdi na sila, sagdi na sila.
Sige sige, mananghid ko nilang tarong.
Manoy, okay na ka? Nakainom na kasi mong tambal.
Oo, mana, salamat, Sing.
Mulit na lang tingali mi Manoy, oy, kay murag lisod man ning mitinga, wa kong kasabot.
Eh, lisod yun sabton. Kay mga pobre man mi. Di man may parehas diyan sa uban, mga dato na. Muna gyud kailan na mo.
Manoy Makoy, unsa gyud ay problema nimo, Noy?
Kamo ang dunay problema, oy. Kay mga hakog mo. Namoy daghang kwarta, yung mga ngayo pagyapon mo din eh. Dapat unta, inyo lang ipalabi ng kanang ng mga pobre ba, namong mga pobre, inyo ra unta ipalabi na mo. Pero, ha, naong mo mong kwarta.
Oh, <clears throat> sa taon pagsulting inana mo na bida.
Hoy, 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 hoy. Pagkapila-pila, huwag kilabot na sa pamilya, no?
Oh. Ay.
Tibor, Tibor.
<clears throat> Matay ra ba tong kabaw ikulata na ko na. Wa, sa una, pero karon, sado naman me. Pabil niya na ta, sawa ni nako. Kung sa'y problema, problema sa nako.
Ay, lagi pagkapila-pila, oy. Wakailabot.
Ikaw na hakog mo na problema. Dapat, mangayo siya bahin taon kay may katungod man siya. Anak ko sab siya. Hindi gusto ka suluhon sa nimo taon.
Usay sa suluhon. Ah, binuang maning imo. Oh,
Manoy!
Oy, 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 Naunsa man mo, oy?
Nimo.
Ano ba nagsukmagay mo?
Siya dupay ko, siya ko.
Ha?
Tibor, Tibor, ay na lang Tibor.
Wa giahak ko. Para na to sakit. Kinsa mo, oy? Ano la mo din, he? Giahak pa niya, oy. Ay, undangan na ninyo, oy. Oy, undangan na.
Mao na akong problema kay gusto sa akong maguwang nga sila lang magbahin sa yuta, sa halin sa yuta nga kabilin sa among ginikanan. Mahimo di ay na, anak man ko. Pero kining maguwang na kong usa maldito kaayo, gusto gyud niya nga sila ra di ko paapilos bahin. Pwede di ay na di ay, yat. Mao na akong problema. Bam, naa ni basahon diha, ma'am. Unsa man og kamo ang pasultihon? Marsing.
Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Ang sender na to, Ate Pres, si Inday Marsing.
Marcy.
Kanis Marsing, Ate Pres, kana bang naay mga banagsuo, aw, man siya mga igsuon karon nagmeeting sila kay kung ano lagi bahino ng ilang mga kuan ang kining usa niya ka maguwang, Ate Pres, likamador ba kayo? Nya ngano kunong bida ngano mangayo pa man taon magbahin no mga pobre man kami diri kamo maayo naman mo pagkabutang ilang mo mayo lagot pa sila, Ate Pres.
Di lang niya bahinan iyang igsuon kay tungod kay dato na.
Tinuod na.
Unsa ka ba? Unsa ba?
Sa imuha man katungod man na niya.
May katungod man gyud uy. Bahinon gyud na ninyo.
Bahinon gyud tinuod na. Unya nagsubagay siya si bana, Ate Pres. Oh, si sa tuyang manoy niya nga Dili si Tibor yang katong manoy niya.
Tibor.
Oh.
Katong iyang
Bana ni Marsing.
Oh, kinsa to iyang manoy pangan, ha?
Si Makoy. Makoy.
Makoy. Oh,
Ah, si Makoy.
Ang katong usang maguwang nga masakit magkalit lang pagpahinga limot kato man si Nonoy.
Nonoy. Oh, Nonoy, mao to mingon sa nag-usam ta dinhi. Unsa ni?
Oh.
Ah, malibtano na, no?
Malibtano na.
Liwat sa nagda kani katultol.
Oh, di na katultol. Magbarog lang matug.
Ayo.
Ala, oy.
<laughs> Kaluoy taon.
Ah, kanang
Abi, unsay mabasa na to diha, Bambi? Basahin ni sila, Bambi.
<laughs> Sa dili pa, kalibit ang paglalay sila sa yuta. Ang kanang mga ko naibawaan nga bisag anak sa laing asawa, bahinan man gani sa yuta.
Oh.
Bisag dili legit nga anak, dili legitimate. Tagaan man ganing bahin gihapon.
Bitaw no, kanang kinaluoy lang ba no?
Oo.
Kana na ba isuon kayo?
Kung ari times kung ari ka sa panultihon 22, 28. Ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. Kaya kung gibasa kay pananglitan ni butang nato Augustus Makoy nga siya ray kaangkon sa yuta kay sir ko ni nagkalisod dili la apilon si Marsing. Maigo siya ning ingon nga ayaw balhina ang utlanan kay ang utlanan murag bayan naman lang di mo siya bahin. Dili man sakto. Abi nimo Makoy, Marsing, kana si Makoy wa gyud na siya kahibaw kay bisan og pobre ba ka o dato ka bahinon jud kay anak man mo. Mag-angay jud mo. Oh, pananglitan karon kay nagkasinukpagay naman napalitang magdako jud kamo nya maabot mo sa ipatawag mo sa barangay mas maayo or mahibaw na si Makoy kung asa siya nasayop.
Pero katong iyang igsuon nga murag kuan kayo, may panihangyo siya sa Oh, si Makoy, may panihangyo siya sa igsuon nga arang-arang pagkabutang nga dahil taga ilang ko gamay ana imong bahin dahil para mudako-dako akong yuta.
Si Makoy, si Makoy, Ate
Oh.
May panihangyo ka di kay iyang Oo, kuan man manuyo man siya dayon.
Mao may buto sa pero iya pinataas mo gud iya ha. Gamit man iyang Unsay tawag ana sa kanang og sa pagkaon pa sirok nga kana kay kabtangan Hangol.
Hangol.
Oh.
Hangol og oh, pero dili maayo. Kinahanglan ba na pero nihangyo lang ta siya
Hangyo lang ta siya. Pwede magmingon siya nga, day.
Ay sa gamay ana day dako-dako lang ring ako day.
Oh, pananglitan, butan nato pananglitan pulo ka hektarya. So, ay butan tug siyam aron tarong pa kayo sila asel tag tres. Pwede mag-ingno nga kanang pwede inyo kanang tunga lang dos tunga lang inyo ako alay kung ako lay tres.
Oh, Hangyo lang ko day tabang lang nimo ana ba. Tabang lang.
Ya kanang Oh, si mga lihok ko noon sa inyo mo kuan lang ko.
Oh, musugot di ay. Oo.
Ana ba? Oh.
Dili ipaagi sa kasuko o kalagot.
Oh, init mo gud iyang oh. Oh, lain kay tanan.
Samot man ninon, sakto to mo, samot ang imong kun kuan ka kanang masa ni mani dili manikas no kanang mukuan ka sobra ba nga dili ila inyong kabubuton nga gibahin imong kuan imo jung kuan katungod samot ka sakto yung gigon nga mosamot ka dili momento ang imong panginabuhi.
Oo.
Diba?
Sakto kanang sa pagsugod lang sa meeting lang daan, gusto mo siya nga permis ang taas og tingog.
Lain jud siya gawi.
Unsa ka siya pinakamagwangan?
Lain gyud siya gawi.
Oh, ug siya pa kay magwangan, murag idrito niya dili niya tagaan niya ang mga manghod. Tanaw ni mga tiplas kung nasukod, dili ka to sa high blood sa man.
Ay dili iya gyud to.
Kung didto pa ta pananglitan natin plas tong tanaw nimo, si tanaw nimo namuha na daan niyang naong.
Lain jud, lain gyud.
Og didto pa ko sa lang away ako makita lain.
Unsa man?
Ang umoy ni Puwa. Ah! Salamat mo na ka dito lumanon.
Kulagong Pasultihon.
RMN, RMN, RMN.